Inimbitahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa isinagawang roundtable meeting sa San Francisco, uh, San Francisco, U S A, ang technology companies na maging partner ng Pilipinas sa bagong technological revolution, gaya ng paggamit ng artificial intelligence. Si Alan Francisco sa detalye mula sa San Francisco, California, live.
Audrey, series of activities ang dinaluhan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at ng Philippine delegation sa sidelines ng APEC Leaders Summit dito sa San Francisco, California. Binigyang diin, Audrey, ni Pangulong Marcos ang kahandaan ng Pilipinas sa pagyakap sa Artificial Intelligence o A I nang imbitahan niya ang technology partners na maging partner ng Pilipinas sa bagong technological revolution. Nangyari yan sa roundtable meeting ni President Marcos sa private companies, investors at venture capitalists, kung saan sinabi niyang makatutulong ang A I sa kakayahan ng mga Pilipino, enterprises o mga negosyo at mapaigting ang kumpiyansa ng ekonomiya ng bansa. Naniniwala ang Pangulo na mapaangat na ng A I ang buhay ng mga Pilipino. Makasaysayan ayon kay President Marcos ang pagpunta rito dahil ang Pilipinas ay magdiriwang ng milestone. Nakamit kasi nito ang pinakamataas na pag-unlad buhat noong nineteen seventy-six nang may seven point six percent increase sa gross domestic product o G D P noong twenty twenty-two. Samantala, Audrey, nagsalita rin si Pangulong Marcos sa Philippine Economic Briefing sa harap ng mga investor mula sa Asia Pasipiko. Isa sa mga nabanggit ni Pangulong Marcos ay tungkol sa Maharlika Investment Fund, kung saan looking forward siya sa operationalization ng first ever sovereign fund. Magsisilbi niya itong additional source at mode of financing para sa mga priority projects ng pamahalaan, kabilang na ang infrastructure flagships na may high returns at mahalagang epekto sa ekonomiya. Sa kasalukuyan, Audrey, ayon sa Pangulo, ay may eighty projects na financeable o pinopondohan sa tulong ng Maharlika Investment Fund. Audrey, si Pangulong Marcos kanina no, ay uh, dumalo rin sa C E O uh, Summit sa kaugnay pa nga rin yan ng uh, APEC, no, kung saan ay uh, dyan yung mga audience, no, yung mga world leaders at uh, iba pang mga leaders sa iba't ibang mga industriya, kung saan dyan nila nare-resolba yung mga hamon na kinaharap ng Asia Pasipiko sa usapin ng kapaligiran, negosyo at uh, ekonomiya. Audrey.
Maraming salamat, Alan Francisco.